Sa Sabros.
Hmm.
Kam Sabros.
Hmm. Nana, oh, nagpag na dito. Pero dugay pa dyan maabot diri.
Pag nalagi.
Hmm. Kahumot man, murag durian. Gani.
Wala bingka dire dong.
Wala, ma'am.
Wala na pizza.
Murag lami kita niyo pizza.
Murag lami tong pizza ba?
Gani.
Murag lami.
400 lang ba ito isa kadako?
Balikan nato diri.
Balikan na to na isunod na po na to.
Sunod ko, pasurod pa. Murag lami tong pizza ba?
Ikaw na mo diri kay pizza, fried chicken lang mo. Tawag ganun eh, kanang salad.
Okay, mahal.
1-3 lang ganito. Oops, kaganda ng hangin.
Wow, ka nice. Tree house. Murag tree house lang. Abot pa ni dito dong inyong lote.
Yes, ma'am. Kini nabilong sa mga kawayan, kawayan, ma'am.
Seven, murag seven hec daw.
Sa Kawayan.
Ito, ma'am.
Kung apa no?
Kato ba kawayan?
Seven hectare.
Kanang murag gi ana nila circle.
Daghan man mong restaurant na
Oh.
Coffee shop na dra, ma'am.
padiri oh. Ha?
Coffee shop.
A coffee shop lang.
So kaniyang rooms for overnight.
Yes, ma'am.
Tagpila inyong rooms diri dong?
Tagpilang rooms diri.
12,000 lang naman. Asa tong inyong
12,600 na maximum.
Wow.
pinakamura nga tag
Narito, ma'am, si Kaupat, ma'am.
Okay daw, tanaw na to.
Oh, kato ang pinakamura. Pila ganyan na siya? Six?
Yes, ma'am.
Asa ang swimming pool ani?
Narito, ma'am.
Dito sa Pikas. Nice.
Ah, pwede mo pa-picture doon niya, ma'am.
Ah, picture ta dito.
Sige.
Yagi dyan ni dong.
Ako na yung kuan, ma'am. Isa.
Muna yung six.
Pila na?
Yes, ma'am.
Ah, Okay ra.
Pero good for two lang man, di ba?
Okay siya.
Oh, yes, ma'am.
Manong good for two man?
Lagi, inaaral sa
Untay kung
Sa na Dagan-dagan mong duha diha.
Mm.
four ninyo pwede additional diha.
Wala, balon.
Pwede ano lang, beddings lang kanang mattress i additional.
Oo. Gwapo ni sudod mag-develop na balik ni sa diri.
Kay dako man pod siya. Pwede extra bed siguro.
Oo.
So ba, say tawag ana.
Gani, naku kayo.
Maximum na, ma'am. Six, ma'am.
O six.
Ah, kani katong giingon nimo nga 6 nga 6,000?
Oh, okay ra.
Opo, ma'am.
Okay ra.
Kaya nakabutang ko sa internet, 6-2, good for 2 lang.
Mm.
Sabi ko patay.
Six daw. Ay, six persons daw eh. Pwede man dali magka three foam lang.
Oh. So, wala lang wala lang pa.
Pwede na kayo.
Picture sa mo sa pool, ma'am. Nato lang tama, ma'am.
Tayo to sa pool.
Ah, sige.
Ano na gyud niyo doon ako kaya pero wala may business agay kasi mapagtas ko.
Oh.
Kay murag nakuha na nga among tuhod og
Masulit among entrance diri dong ay.
Yes, ma'am.
Mahal kaayo.
Ning, wala mi diri ni. Dining, tagsa taning. Dali, bukya na to ang pusing. Yan na lang ang pusing eh.
Kani, pwede ka tayo.
Grabe na kayong fog diri oh. Tanawa. Ah.
Sige.
Ikaw, Francis, dito ka.
Mag-ingon na lang ka.
Dito ka pikas, imo kamot. Ana. Ana ba? Ana ba? Ana.
Hala la la la.
Ana man siya oh, kana oh.
Dito mo ko maglingin kay.
Kani kay nag-away sila.
Ling, muna-muna na ling.
Oh, ha. One, two, three. One, two, three. Oh.
Picture. Nakuha ba?
Oo.
Kuwang na ng puste.
Wa ko siya.
Tawanan. O, dali na pod.
200 man eh dire.
Oh, pool. Na ilang mga cottage sa taas, 500.
Dito.
Nice din. Gani, oh, ito ang tanan sa Monte Frio, no?
Nako dire.
Sige lang, maganda makita naman sa internet.
Naman siya na libre kay kuan man.
Oh. Overnight man.
Overnight man.
Mas lisod yun eh. France. Yan yung palabot ani. Kani, kani. Oh, pwede. Eh, pero artistic ang sculpture ba? Imagine mo na nakuha mo siya nga mga tao.